So ayun mga kamotorista, papasok tayo ng Kapitolyo ng Daet Camarines Norte bago umuwi. So ito makikita natin ay yung nasa harapan natin, Kapitolyo yan. So pasukan muna natin ng konti kasi picture taking and chat natin yung uh, nakausap kong empleyado dito. So sana daw ma-meet niya daw ako. So yun, uh, papakita tayo, may message natin dahil nandito na rin tayo. So message natin. So ito yung Kapitolyo mga kamotorista. So ayan mga kamotorista, ito yung buong Kapitolyo ng Daet. So ang laki niya, di ba? So ayan. So may nakalagay, alay sa Diyos, alay sa bayan. Ayan, Kapitolyo. So ayun pala yung parking dito mga kamotorista. Nasa hinintuan natin kanina pang four wheels. So dito tayo. Ang laki pala. Oh, piya. Ha? Saan kaya? Ito. Ito yung parking lot. So ito library nasa tapat natin and museum yung kabila. So dito lang tayo, lalabas din tayo.
So ayun mga kamotorista, na-park na natin yung motor at nito na nga si sir, parating na. So ayan, napakapogi ni sir. So kamayan muna syempre para sa pagkikita. At shoutout sa iyo Sir Carl Jim. So isa siyang empleyado ng Kapitolyo ng Daet at shoutout din sa iyong kasama. So ayan, tamang kwentuhan muna kami dahil parehas nga kami ng motor na ginagamit. So si sir pala ay isang endo rider. So mahilig siyang uh, sumali sa mga endurance at same kami ng motor na ginagamit, Rapid one fifty. So kaya chinat niya ako, uh, sabi niya sa chat, uh, sana makita niya ako personal, kaya dinaanan ko siya dito. Ayan. Syempre basta taga Bicol, so mabait yan at approachable. So ayan, tamang kwento-kwento muna kami dalawa. So bago uh, kami pumunta sa CamSur at Albay. So ayan, tamang pahinga muna dito sa Kapitolyo. Tamang feature muna. So konting uh, pahapyaw na video sa Kapitolyo ng Daet. So papakita ko sa inyo mga kamotorista. So ayan, kitang kita naman sa video ko si Sir. Ayan, humihimas pa ng tiyan, mukhang bagong kain kasi alas dose ng tanghali ngayon mga kamotorista. So lunch break yata ni Sir kaya nakalabas. So ayan. So kung kwento ko mga napuntahan ko ng lugar, so gamit ang Rapid one fifty. So ayan. So shout out ulit sa iyo sir at nice to see you and hope makita ulit kita soon dyan sa Daet Camarines Norte kapag nakabalik uh, kami dyan sa susunod na taon. So ayun sir, ride safe at mahabang buhay and keep safe. Let's go!